Hello guys. Good afternoon. Sasakay ako ng tricycle guys. Kasi ano, pagdating ko dun sa pupuntahan ko, maglalakad na naman, kaya sasakay na lang ako ng tricycle dito guys. Para hindi ako gaanong mapagod. Magandang hapon. Importanteng lakad. Alam niyo na guys. Pag matanda na, maraming lakad. Magandang hapon ho. Ang init. Guys, nakapayong naman ako. Mainit. Hello. Hindi pala ito na ano. Parang di nare-reverse yung camera ko. Magandang hapon po. Mainit guys, nakapayong ako. Lakad-lakad muna hanggang dito sa sakayan ng tricycle. Ako'y magtra-tricycle na lang. Hirap talaga ng mahirap guys, ano. Walang sariling ano, sasakyan. Commute-commute lang, mother. Good afternoon po. Wait lang.